Idol, kay naay bagnot-bagnot gamay sa balay.
Bukag. Bukag kag siya.
Bagnot na ang bulak, klak kamin. Bagnot na mong bulak dol. Hmm, bagnot na oh, nat. Oh, mga bulak bagnot na. So hagbasan na to. Lamad pa dol ang hagbasan ako. Mga bulak ko nabagnot.
Em! Oh!
Nabagnot among bulak. Napa ang uban gibalhin na mas daplin. Tara, diha na mong gibutang kay hagbasan. Oh, sisib oh. Hinlo na. So kana mga idol, pag-share sa akong video.